Pinasyal namin si Gray Gray dito sa bagong bukas na indoor playground. Masulit naman kaya namin yung bayad namin dito. Weekend na naman kaya eto, lumabas kami para makapasyal naman kasi buong linggo eh sa bahay lang talaga kami. Kumain muna kami ng lunch dito sa Chili's at pasensya na hindi ko na maalala kung anong tawag sa mga in-order namin. Kasi 2 weeks ago pa to at ngayon ko lang na-edit dahil alam nyo na na busy ako kakanood ng Queen of Tears. Grabe no, ang tagal naming walang vlog. Priority ko kasi talaga ang K-drama. Charot. Di bale, tapos naman ang Queen of Tears at may energy na ako ulit mag-edit at magtrabaho kasi natatambakan na rin ako. Kaya opo, back to work na po tayo. Pagkatapos namin kumain, pumunta na kami dito sa bagong bukas na branch ng Cheeky Monkeys dito sa Ayala Malls, Manila Bay. Ito yung mga regular rates nila pero may naabutan kami na promo nung araw na yan. Tapos yung kinuha namin na promo is yung worth 950. For 2 hours playtime na yan with entrance na ng isang bata at 2 adults. Tapos may free popcorn, sweet treats, party bag at face painting na hindi na namin in-avail kasi ayaw ni Gray Gray. Kailangan pala nakamedyas lang kayo dito and kung wala naman kayong medyas, may binibenta sila. Pagpasok nyo sa may bandang left side, bubungad itong area na may mga toys like xylophone, drum set, meron din itong parang seesaw, slide, tapos etong wrecking ball, ano bang <laughs> tawag dyan? Tapos may ball pit din dito. Kaso medyo mainit sa area na to dyan sa ball pit, parang hindi naabot ng aircon, ganon. Pero enjoy na enjoy naman silang magdaddy dyan. Tapos sa may dulo, dito yung entrance sa parang obstacle course. Meron dalawang slide dito, ito yung mas mababa, tapos ito naman yung mas mataas. Meron ding trampoline na isa sa mga favorite ni Gray Gray kasi parang hindi siya napapagod kakatalon at magpagulong-gulong dito. Basta more on mga obstacle course yung nandito and medyo challenging maghabol ng bata kasi maliit yung space para sa mga adults. Kaya nakakapagod talaga. Feeling ko nga mas pagod pa ako kaysa kay Gray Gray. Kung goal nyo na pagurin at ubusin ang energy ng anak nyo, ay sure ball talaga dito kasi pisikalan ng mga laro dito. Wala kasing masyadong mga play pretend area dito na chill-chill lang yung laro. Kasi dito sa kabilang side, meron siyang parang ganitong bahay-bahayan pero isang kitchen set lang and wala masyadong mga toys. Tapos sa taas naman, may mga parang blocks lang, tapos may nag-iisang market lang dito. Medyo tahimik sa side na to kasi wala masyadong ganap kaya hindi rin nagstay ng matagal si Gray Gray dito, tas bumalik din siya doon sa mga obstacle course. Anyway, eto pala yung free popcorn na kasama sa package. Tapos eto naman yung party bag na may lamang isang pirasong bubbles, tapos yung sweet treats, chocolate naman yung laman. Kung mapapansin nyo, dalawang party bag yung nandyan pero binawi rin nila yung isa bago kami makaalis kasi nagkamali daw ng bigay. Dapat pala isang party bag sa isang bata lang. Anyway, overall, medyo namahalan kami. Well, pricey talaga siya kung i-compare mo sa ibang indoor playground. Kumbaga, ang konti kasi ng variation, ganun. Kasi more on obstacle course lang, wala mga play pretend areas. Actually, mas okay pa nga ata dun sa unang branch nila kasi mas malaki yung area nila doon, parang mas maraming pwedeng gawin, ganun.
Tapos, mas mura din yung entrance fee doon. Hindi ko lang sure kung nagtaas na rin ba sila ng price. Pero carry lang, nag-enjoy naman si Gray Gray and yun naman yung importante, di ba?